GR, nandito na sila.
Oh, nandyan pala kayo. Nag-alala pa talaga kayo na sundin kami. Maria, ipakilala ko naman talaga ang aking nakakabatang kapatid na si GR at ang pinsan kong si Lava.
Ako pala si Maria, ang asawa ni Leon.
Tara na at baka naghihintay na si nanay at si itay sa bahay.
Tara.
Ang sweet naman ni ng Kuya Leon at kanyang asawa. Parang wala nang problema. Mano po, inay? Nasaan si itay?
Dito sa loob, may sakit. Pasok kayo mga anak.
Mano po, itay?
Upo muna kayo.
Ano po, itay?
Nagugustuhan mo ba ang aming nayon? May mga magagandang tanawin at ang lamig ng simoy ng hangin.
Oo naman. Maria, hali muna kayo at ipapasyal ko kayo sa labas.
Sige po, inay. Tayo na, Maria.
GR, halika muna dito. May pag-uusapan tayo. At ikaw rin, Jason.
Ano po yun, itay?
Kumusta naman ang pakikitungo sa asawa ng kapatid mo?
Okay naman.
Di ba siya naninibago sa lugar natin?
Hindi naman.
Maria, may ipabibili ako sa iyo. Sige po, inay. Saan po ako bibili? Doon lang sa malapit. Okay po, inay.
Sige, Maria. Dito na lang po muna ako mag-aantay sa iyo.
Habre ko na.
May napagandang babae, pre. Mukhang dayo.
Paldo, pre!
Oh yeah. Magandang binibini. Ano ang iyong pangalan?
Ang aking pangalan ay Maria.
Maria, Anong pangalan?
Mukhang dayo ka lang rito ah.
Taga saan ka ba?
Galing lang ho ako sa Maynila.
Pwede ba
09. Maria, halika na. Mauna na ho ako sa inyo.
Sige.
Dito pala kayo.
Kami ay nag-aantay sa iyo kanina.
Maria, kaya pala palagi kang wala sa bahay. Inaatupag mo pala yung lalaki mo.
Walang ganun, pre.
Anak, kaibigan ko lang siya.
Pre, tara pre, may kakampi.
Tara, pre!
Kuya Leon, ano ba ang nangyari?
Bakit mo siya sinuntok? Kaibigan ko lang siya.
Pasensya na. Akala ko kasi lalaki mo siya. Palagi kasing wala sa bahay. Maria, patawarin mo ako dahil ako ay nagkamali lamang sa aking hinusga.
Ay.
Ngayong araw, kayong dalawa ay kakasal. Leo at Maria, pwede ba kayong yumuko sa aking harapan upang isalaysay ang nasa Kayong dalawa ay tumayo. Leo, tanggap mo ba bilang mapapangasawa si Maria? Opo. Maria, tanggap mo ba si Leo bilang mapapangasawa? Kayong dalawa ay binasbasan ko bilang isang legal na mag-asawa. Ngayong araw, kayong dalawa ay legal na mag-asawa.